<coughs> Excuse me po. Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po. Magandang hapon po sa lahat ng kolektor, kung saan kayong dako ng mundo po, lalo-lalo na ang aking mga subscriber dyan. Maraming maraming salamat sa aking mga subscriber po. Yun namang hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, siniselling natin ang kanilang mga halaga. At ito po ay ating hilig po, pangungulekta po ng barya at isa ho tayong kolektor. Ayan. Makisusuyo lang sana ako sa inyo at tulad ng pagpindot ng ating notification bell, subscribe and like para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera ho natin. Ayan. Ayan ang ating pag-uusapan. twenty-five centavos po, year nineteen sixty-four. Ayan, napakaganda pa. Makikita nyo po ang isang imahe po ng isang babae. Ayan, nakaharap po sa kanang kaliwang bahagi po. May hawak yung kanang kamay niya ng hammer. Dito naman po sa kaliwa ay mayroong bulkan. Ayan. And then, pagkatalikod naman ho natin, makikita natin, ayan, ang logo po ng Bangko Sentral na luma, and then ang leon na nakatayo, and then agila, nakabuka ang pakpak, and then tatlong bituin po. Kung ngayon lamang po kayo manood dito sa aking YouTube channel, ayan po, ipapaliwanag ho natin ang mga simbolo niyan. Yung leon po dyan ay simbolo po ng Espanya, yung agila po, simbolo po ng Amerika, yung tatlong bituin po, yan po ay ating mga sagisag tulad na lamang ng Luzon, Visayas, Mindanao po. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Siyempre po, issue po, Philippines po, period Republic, nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins, years nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-six po, value nito twenty-five centimos po, ayan. Currency, piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay nickel brass, may bigat lamang po itong five grams. May haba po itong twenty-four millimeter, may kapal po naman itong one point six millimeter, hugis po, siyempre bilog. Orientation niyan, coin alignment, tinigil na ang paggamit niyan noong March thirty-one, nineteen seventy-nine. Number N dash one zero zero nine, reference number K M dash one eight nine. Ayan po. Ito pong year nineteen sixty-four na ito, ito po ay forty percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa na sa barya na ito ng Pilipinas, ito po ay forty-nine, forty-nine million eight hundred thousand piraso po. Ayan. Dako ho tayo sa kanyang price sa ating mga platform. Doon sa Numista, may nagbebenta na nito ng two point nine nine dollars. Sa e b dot com po na ma'am, nakakita na tayo nagbebenta nito ng eight point nine six dollars. Meron tayong nakakita doon na rare coins daw ang nineteen sixty-four, nagbebenta po ng forty-five dollars. Meron din tayo nakita doon na three point nine nine dollars. Sa Carousell P H naman po tayo dumako. Sa Carousell P H po nakakita tayo nagbebenta nito ng anim na piraso ng year nineteen sixty-four. Binebenta niya po ng two thousand pesos. Meron din tayo nakita doon nagbebenta na ng year nineteen sixty-four na five hundred pesos per piece. Meron din tayo nakita pa doon na one hundred Pesos per piece. Yan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo po at sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.